Hurry up. <laughs> Naipit ako. Be! I, I, I hit my finger, be. Ito. Bigat. Basket. Mga basag. Basag. Huwag kang mabasag. Ano huwag kang mabasag? Huwag kang masugatan. <laughs> Wala akong gloves, mabit. Medyas. Ito. Medyas. Uy, may mga pang-ipit. Pang-ipit sa buhok. Basag. May nail cutter. Ah. May nail cutter. Ah. Katakot naman to. Ayun. Bato. Ay, ayun pa sa loob, oh. Walang gaanong laman to. Sa loob. Pasukin natin. Ah. Oh, naipit na ako. Ouch. Naipit ako. Be! Be! I cut my finger. Come here. Be, hurry up! Be, har hurry up. <gasps> Naipit ako. Be! I, I, I hit my finger, Be. Ah.
My damn Huh?
Be, I hurt my finger. They cut my finger here.
Yeah, it's
Okay.
yeah.
No, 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 no. Shit, Be. Ah!
Hold on. Hold on.
Got it now?
No, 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 no.
It's coming out?
No, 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 no.
I need your stick.
Be.
What?
Ah. Woo.
You come on, cut your fingers. Cut your fingers stuck.
Shit, hurt.
Okay.
One, two, three. One, two, three, go.
You want me to get your ladder?
No, not really. I just want you to get this. Oh, it's hurt.
Yeah,
Dang.
why you not got your glove? Anyway,
<laughs> Okay.
Ain't that super breaker?
Yeah, it's empty. Yeah. Okay.
You got one right there, that bring those right there. Spray box right there.
Hmm? Oh.
You just go.
There's a lot of picture frame, but it's basag.
No, I'm sorry. I ain't need that.
Mm-hmm.
I ain't need that.
Okay.
Okay.
I try to come out. I check right there. I'm not check that yet.
I'm gonna put it in the car.
Okay. Naipit ako. Naipit yung ating kamay. <laughs> Yan oh, may towel oh. Wow. Wow. Medyas. Look the towel, be. What's this? Ano to? Hmm.
What's that?
Ziploc brush.
This one here.
Oh, this one.
Toys. Toys.
Toys.
Come on, shit.
Saan? Wala man laman.
Yeah.
Mm-mm. Ano to?
Candle. Nah, candle.
Mm, Stellar Toys.
You got my flashlight?
No. Wala naman na ata. Okay, that's it. Wala na.
Yeah.
Yeah, that's it. Shout out everyone! <laughs> Habang ako ay naka-lunch break, nag-hauling ako kasi yung nakuha ko kagabi, nandyan lang sa aking trunk sa aking sasakyan. So, edit tayo, upload, o diba? <laughs> Shout out po sa inyong lahat. Sino ba ang ating mga isa-shout out? Syempre, if today's your birthday, happy, happy birthday. More birthday to come. And welcome na rin natin syempre ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. Maraming maraming thank you. At kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, hmm, baka naman. <laughs> Pa-click naman ang subscribe button dyan. I-bells all mo yan para updated ka sa ating mga bagong upload. Maraming maraming thank you and shout out also sa ating mga silent viewers. Shout out din sa ating mga rewatcher. Sino ba mga rewatcher natin? Miss Jocelyn Castro, Miss Vivian Cortez, Bernadette Tison, Nanay Bebe Francisco, Chris Montero, J R Ace, uh, Yan Yanig, sino pa? Uh, R. Magistrado, rewatcher ba siya? <laughs> Bernadette Tison, Manay Sophia, siya yung pinakauna-una nating laging nanu nauuna sa pagpanunood ng ating mga upload. <laughs> Updated si Manay! <laughs> Siyempre, Manay Nicole Colina, Miss Madeline Salvana, shout out. Sino pa man shout out, shout out natin? Shout out, shout out muna tayo. Uh, Miss Nene El Susura, Shawararat, Enzo Fernandez, Sunjoy, saan ka ba Sunjoy? Hindi na kita nakikita. Jonah Joy Estrada, hindi na rin kita nakikita. <laughs> Shout out Nanay Mirna Gabay, no, hello. And syempre shout out Miss Jessica Magbanua, Miss Jessica Aludo, hello. Jessica Kahinde, oh, lahat ng mga Jessica dyan na nanonood, hello. <laughs> And shout out also sa aking Team Bicol, Beverly Tal, Miss Agustina Dublon, Melody Borbe, Angelica Bibares, Lisel Gulpe, ah, sino pa? Sino pang Team Bicol natin dyan? Emily Trafalgar, Leia Nuque, Miss Maritas Ayora, Miss Erlinda Bijones, Grace Ador Shawararat, and shout out also to Miss Wilfreda Lawas, Maria Rosalie Fajardo, hello po. Uh, Diana Mesa, Giselle Valera, Uh, sino pang mga Team Bicol natin? Rodel Niverio, <laughs> shout out. Kung meron man, pasensya na Team Bicol, hello. <laughs> At meron po tayong Team Manila Christmas Party sa darating na December fifteen, Wildlife Quezon City, Sunday, ten A M. Kung ikaw po ay malapit dyan sa Wildlife Quezon City, invited ka, open po sa lahat. Follower kita or kung hindi ka pa naka-follow, follow mo ako, punta ka, join, join. Kwentuhan, maritesan, chismisan, wag lang magsiraan. <laughs> So, yan lang muna. Shout out everyone. Thank you, thank you.
Mga ka-subscribers, so ito yung mga nakuha natin. Pakita ko sa inyo. Nakita nyo na rin naman ata. So ito, meron tayong body wash. Tapos, ito po ay pang ano, panghugas ng plato. Ayan. And this one, dishwashing liquid also. Panghugas sa plato. At another body wash. Kalahati na lang yung laman niya. Tapos ito, body powder. Bakit may pa-body powder? Parang pulbo. And this one, cherry blossom body scrub. Okay, ayan po, oh, may laman siya. Tapos, meron tayong pineapple tidbits. twenty twenty-seven pa. Okay. At meron tayong brush para sa feeding bottle. <laughs> Ano pa? Oh, may paganito. Oh, gawa ng bracelet. Magbuo ka ng pangalan. Oh, ganon. And ito, medyas. Tapos, mukhang ito ay shower cup. O yan, shower cup nga. Medyas. Tapos, meron tayong nail cutter. Ilang piraso ba to? Apat. Merong headband. Ayan. Natanggal lang siya dito. Idikit na lang yan ng ano ba? Water. Anong water? Glue gun. Ayun. Dikit siya ng glue gun. Tapos, ano to? Oh, may pa-cream. Mm. Cream face. Tapos, ito po, uh, gift bag. So, yan yung laman. Ayan. Balik na natin dyan. Yan yung ating paipit portion. <laughs> Anong paipit portion? <laughs> Naipit talaga tayo doon sa pinto ng dumpster. Yung paghila ko siya, nandoon pala yung daliri ko. <laughs> Ipit ka ngayon, Mabeth. Tapos ito, ayan, medyas. Oh.
And garbage bag. Tapos ito man, lalagyan ng sauce. Mm. Condiments cup. Cups with S, Mabeth. Oh, may ponytail. And this one, hindi ko alam kung para saan, pero may basag man siya, ayan, damage. At meron tayong ilang pirasong towel. And meron tayong pineapple crunch. Ayan. Kailan ba ito? twenty twenty-six. So, yan lang yung ating nakuha. Hindi na masama. Pwede na yarn. Dagdag pang parcel, di ba? Oh. Yung mga ganitong towel dito, hindi namin to ginagamit na pampunas sa pawis. <laughs> Ginagamit namin tong ano, ah, panghugas sa plato. Ito yung ginagamit namin. Hindi kami gaano ditong gumagamit ng sponge. Ito po ang panggamit namin. Pwede din ano, panlinis sa counter, tapos laba-laba, ganun. Wala pong ano, punas pawis. <laughs> So, yan lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa patuloy na suporta. Pandagdag lang po ito sa parcel. Pero yung mga ganitong liquid, hindi ko na po yan ipapadala. Sa akin na lang po yan gamitin sa pangsarili. Pangsariling pangangailangan. <laughs> Ganon. <laughs> Thank you, thank you. Don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day. Don't forget to subscribe. Salamat!
Share.
And good vibes comment! Mabeth Slots Vlog!